Susubukan po natin mga kapartner na i-measure yung uh, gas consumption ng Nissan Almera. I-try natin na makuha ng accurate, no? So bali yung makina po nito is one point two tapos three cylinder, yung Almera na to na twenty twenty model, tapos manual transmission po siya, no? So based sa ating research mga kapartner, nag-average daw po to ng twenty-one kilometers per liter pag uh, highway. So susubukan natin kasi pupunta po kami ngayon ng Roxas. So itatry natin i-calculate pag uh, kung accurate nga ba talaga yung uh, twenty-one kilometers per liter, no? So nagpagas tayo kagabi mga kapartner. Nung nagpagas tayo is nagbi-blink na siya, naka-reserve na po siya. So nagpagas po tayo ng eighteen liters, no? So pagkatapos nating magpagas, nag-travel po tayo, ayan, eight point six kilometers na po yung na-travel natin, no? So nag-stop pa kami dito mga partner sa Iloilo City bago tayo mag-proceed to Roxas City. Ayan, twenty kilometers pa lang yung tinakbo niya since nagpagas tayo. So dito pa tayo mga kapartner sa Iloilo City. So ayan, twenty-one point eight kilometers yung natakbo natin, no? Tapos standby tayo dito, walang pahinga yung makina, tuloy-tuloy lang po yung andar, no? Mga uh, twenty minutes na yata na naghihintay ako dito. Tuloy lang yung andar ng ating engine. Uh, dito na tayo sa Passi City. Tapos ayan, oh, yung tinakbo na natin, yung total kilometers is seventy-four kilometers. Tapos yung fuel natin, yung gauge ng fuel natin hindi pa rin nagbabawas. Nasa kalahati pa rin mga kapartner. So, andito na tayo mga kapartner sa Roxas City. Dito po tayo sa Robinson's Mall nila. Ayan, dito po tayo sa parking. At yung ating uh, natakbo is total ngayon mga kapartner is one hundred thirty-seven point five kilometers, no? Partner, uwi na tayo ng Iloilo pero dadaan po muna tayo ng Lambunao, no? So ito na po. As of now is one hundred forty-nine kilometers yung tinakbo ng ating uh, Nissan Almera. three bars yung kaniyang fuel gauge, no? So tingnan natin pag makadating ng Iloilo kung uh, magkano o ilan yung kanyang uh, fuel consumption, no? So uwi na tayo mga partner. Ayan, no? Salubungin pa, nata, uh, pa yata natin yung ano, yung ulan dito sa S M City Roxas. Ang init pero doon, no? Daanan natin pabalik ng Lambunao, ulan.
Dito na tayo sa Calinog. Yung total na natakbo natin is uh, two hundred twenty kilometers. two bars na lang. So titingnan natin kung abutin kaya nito yung three hundred kilometers mga kapartner bago siya mag-blink, no? Dito na tayo sa Iloilo City. So ito na po yung total na tinakbo natin, two hundred seventy-five kilometers. Tapos nagbi-blink-blink na yung ating uh, fuel gauge, no? So nung nagpagas tayo, nagbi-blink-blink din yon, no? So yung napagas natin before tayo umalis is uh, seventeen point eight uh, liters, no? Tapos uh, pumunta tayo ng Roxas, pumunta rin tayo dito sa Iloilo City bago nagpa-Roxas. So hindi lahat highway yung dinaanan natin, mayroon ding traffic. Huminto rin tayo ng mga ilang minutes. So yan po yung kanyang consumption mga kapartner, no? two hundred seventy-five, i-divide lang po natin yan sa seventeen point eight liters. So fifteen point four uh, kilometers per liter mga kapartner yung kanyang consumption. So mix na po yan, no? Hindi highway, mayroon din po tayong city na travel, mayroon tayong naka-para, tapos tuloy-tuloy lang yung andar, no? So hindi na masama, no? Uh, talagang matipid talaga tong Nissan Almera mga kapartner na one point two. Pero pag sa highway talaga aabutin niya po mga kapartner yung uh, tawag doon, ng twenty-one kilometers per liter pag nag-average speed kayo ng uh, eighty to ninety kilometers. So magpapagas na tayo mga kapartner, no, dito sa Caltex. So hanggang dito na lang muna mga kapartner. So sana'y nakatulong tayo sa inyo sa ating computation ng fuel consumption ng Nissan Almera na one point two. So bye-bye!